Mga kalakay, magluluto tayo ng dinakdakan. Yan, dito sa bahay ni nanay.
Sino ba yan? Si John?
Oo.
Nakamigpas yan.
Wala tayong ihawan, dito na tayo mag-ihaw.
Ano pa ko nila? Nakaranasan sakit doon sa yung sinira mo.
Ikabil na sibuyas,
Ha?
Ito?
Ikabil na ito sibuyas, sinigang.
Oo.
Painful to eh. Yung lugar na to.
Hmm. Kaya pala, mas dito.
Yung dito masarap.
Hmm.
Para kang inaantok.
Oo, inaantok. Bakit dito, mas lalo.
Ay, mas lalo.
Ha?
Ah, napakasakit din.
Masarap kasi yung dinakdakan na iniihaw
Bakit naman?
Muscle yan.
kaysa yung nilalaga.
Kaya pala.
Ay, yung mga customer ko dati nagpatato sa tagiliran.
Ano ba, yung panggabi o ano?
Ilang beses kang tumihil eh.
Ilalagay. Yung sinigang, pangsigang.
Talaga.
Yung ano, sinigang sa gabi.
Sa gabi.
Oo.
Malapot.
Oo.
Lagyan ko ng ano, iyan ko ng
Ha? Ano yan?
Magic sarap.
Ano naman yung karayom nilagay?
Kasi nakabukas na. Yung gabi, ang ilalagay.
Ha?
Yung gabi.
Oo.
O kasi pangbaboy ito pala.
Nagawa mo na yung engine ko. Yung engine, nagawa mo na.
Lagay ko na dyan.
Ay, hindi ba kami abala sa daan?
Yan, ihaw, ihaw muna mga kalakay. Ayun.
Hindi ka mo ta sinigang.
Oh?
Asin.
Oo. Asin. Tapos, hindi pa luto eh.
Alin?
Yung karne.
Kanina pa kumukulo, hindi pa luto. Mamaya pa naman uuwi si Missy, yung Pilipinas. 11. Ay, 2 o'clock daw. Pag wala yung amo na yun, aga.
Bakit saan ba namamasukan?
Diyan lang oh, sa may ano, Astoria Hotel natin. Sa opisina, mga toner.
Hmm.
Mga ink.
Pag ganyan yung amo na late, pag wala yung amo, dapat ganito, andito na siya. <laughs> Kasi laging nag-out of town yung amo niya. Negosyante sa amo niya. Kasi na ba itong luya?
Oo, pwede na.
Lahat naman pwede sa'yo eh.
Oo.
May parte naman sa dito.
Huwag mo lalagyan ng ano.
Oo, may tainga tayo dito.
Hindi pareho.
Tainga. May belly. Tapos, may atay. Kompletos recados yan.
Nilagyan mo na ng ano to.
Ha?
Nilagyan mo na ng asin, hindi pa?
Hindi ba? Hindi ka naman bumili ng sili?
Hindi, ayaw ni Missy ng anghang.
Oo.
Siguro isa lang. Pa, ito biro ka mangyari na. Dinakdakan ng Ilocano.
Yan. Ano, sinigang?
Oo, sinigang. Ay, baka marami ng asin. Ano kayang lasa? <laughs>
Di ba nasunog lang ito?
Alay, sunog na lang.
Ito.
Ay, apo, sinunog mo, baraw. Di ba inlaga mo?
Oo. Hindi nga masarap ang ano, dinakdakan na nilalaga mo.
Kaya lang nga, kamu, insunog, napaitan ang.
Hindi yan. Trust me.
Sige nga. Sinigang na. Inihaw na sinigang.
Parang ano, alam mo yung sinigang mo? Alam mo yung pagka, yung galing sa bundok, yung baboy ramo?
Mm. Oo.
Hindi, masakit yung parang siko.
Inihaw na sinigang. Tamnay.
Sukal yata yan.
Mm. Ay, ginamuto ko na. <laughs> Kadalaw mo. Tapos, lagyan ng gulay. Lagyan ng ito kasi. Ay, ito ti kamatis, saan?
Oo, lagyan mo konti.
Papanis.
Ha?
Papanis.
Mapapanis yan. Kunti na nga lang, mapapanis pa yan.
Lalagyan mo pa ng kamatis?
Oo, para ano, para kompleto ba?
May ano na nga eh. May ga.
Di ba, mga kalakay, para masarap. Kailangan kompleto. Magluto ka na nga lang din, oh. Ito yun.
Yung sabaw. Oh. Ah.
Hindi kasi yung gulay.
Yan na, malapit na tayo makatapos.
Aray!
Isang hiwa na lang ng atay, matatapos na tayo, magagayat na tayo.
Mahaba pala ito ginawa mo eh.
Mamaya na lang muna mga kalakay at mahaba masyado yung video natin.
89.